Sa mga pangenot na bareta, notorious na leader kan N P A gadan sa engkwentro sa Sorsogon. Tindahan nin peking liquefied petroleum gas sa Camarines Norte sinakyada. Tulo katawo arestado. Kampana sa mga simbahan gagamiton na bilang alarma sa oras nin emerhensya sa Daraga, Albay. Asin, Kasurog Cops Bike Patrol piglunsar kan P N P Bicol sa Legazpi City.
Marhay na hapon, Martes, Enero disisais, kan taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, sarong N P A leader gadan sa engkwentro sa Sorsogon. Si May Arango sa detalye.
Gadan sa engkwentro ang notoryo asin halangkaw na lider kan New People's Army makalis na makaengkwentro ang tropa kang gobyerno sa Barangay Tugawe, Gubat, Sorsogon, pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Domingo, Enero katorse. Sa impormasyon, makalis ang nangyaring duwang magkasunod na engkwentro sa probinsya kan parehong aldaw. Tulos man na nagkondusir nin hot pursuit operation ang thirty-first Infantry Battalion alagad pag-abot sa lugar. Digdi na liwat na nakipagribayan nin putok ang New People's Army na nagdura nin twenty-five minutos. Asin nauli sa pagkagadan kang commanding officer kang Komiteng Larangang Guerrilla one, Sub-Regional Committee three na si Baltasar Hapa alias Patrick. Kasabay kang pagkakadiskubre kang bangkay ni Hapa, narecover man sa lugar kang engkwentro ang sarong M fourteen rifle, mga magazine, asin improvised explosive device.
Kanilang grupo ay malaking kawalan ito siyempre dahil ang uh, nasawi, leader, tiyak na bababa ang uh, kanilang moral at uh, panghihinaan ng loob yung ibang natitira pang miyembro at yung mga nagdadalawang isip na mag-surrender ay uh, maaaring mag-surrender na sa pagkakataon pong iyan.
Inot na naitala ang engkwentro sa Barangay De Vera, Donsol, Sorsogon, pasado alas singko beinte nin aga kang parehong aldaw, kung sain duwang beses na nakasagupa kan thirty-first Infantry Battalion asin P N P ang limang miyembro kang rebeldeng grupo. Makalis ang ribayan nin putok, na-recover kang otoridad sa lugar kang engkwentro ang sarong M sixteen rifle, sarong anti-personnel mine, magazines, duwang bandolier asin nagkapirang personal na kagamitan. Kan pareho man na aldaw, pasado alas dos nin hapon, nagkaigwa man nin engkwentro sa Barangay Sangat, Gubat, Sorsogon. Makalis man ang ribayan nin putok, na-recover sa lugar kang engkwentro ang sarong M sixteen rifle, anti-personnel mine, asin personal man na mga kagamitan.
Uh, pinapaabot ng nineteenth Infantry Division sa ating uh, taong bayan na ito po ay uh, Panimula pa lang na sa mga nakakasang operasyon na isasagawa ng uh, ninth Infantry Division dito sa rehiyon. At uh, ito po ay uh, bilang sukli doon sa tiwala at uh, kumbaga kumpiyansa ng ating uh, mga Bicolano.
Kasabay kan sunod-sunod na engkwentro kan pareho man na aldaw, duwang miyembro kang rebeldeng grupo ang suminuko sa twenty-second Infantry Battalion na nagkukondusir ning combat operation sa Barangay San Isidro, Bulusan, Sorsogon. Bitbit kan duwang nagsukong rebelde na suboot miyembro kang Komiteng Larangang Guerrilla one, Sub-Regional Committee three ang saindang mga gamit pang insurhensya arog kan sarong carbine, K G nine, Browning automatic rifle, duwang improvised explosive devices, magazines asin mga bala. Sa parehong aldaw, napasakamot man kang eighty-first Infantry Battalion ang sarong M sixteen rifle, twenty-three na bala nin five point five six millimeter asin magazine. Makalis na ikanta kan suminuko man na rebelde sa Camarines Sur ang pigtaguan kan mga nasambit na kagamitan, na nakua sa Barangay Kaurasan, Banwaan kan Bula. Mantang sa Bagong Silang three, Labo, Camarines Norte, pasado alas singko treinta nin aga kan makua man kan ninth Infantry Battalion na nagkapirang gamit pang insurhensya. Arog kang twenty-nine anti-personnel mines asin eight hundred pidasong bala.
Sa isang araw, may actually ano yan eh, anim na insidente yan na successful uh, operation ng uh, military yung naganap kahapon. Dahil din siguro ay uh, hindi na busy yung ating mga uh, taong bayan at nakakapag-report na. At uh, tinitiyak naman po natin na sa bawat report nila ay meron tayong karampatang aksyon na gagawin.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang tindahan na suboot imbuwelto sa pagpapabakal nin pekeng L P G, sinakyada kan C I D G sa Camarines Norte. Tulong katawo, arestado. Uya ang report. Na-corner sa duwang magkasuhay na buy-bust operation ang tulong persona na subuot nagbebenta nin pekeng liquefied petroleum gas o L P G sa Camarines Norte. Inot na nadakop kan personahes kan Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Cam Norte ang tagsadiri asin cashier kan sarong tindahan nin L P G sa probinsya na subuot nagpapabakal nin mga pekeng L P G tanks. Binisto ni Major Paulo Benito, hepe kan C I D G Cam Norte, ang mga sospek na sinda Emmanuel Reves, kuwarenta y siyete anyos, asin ang cashier kaining si Irma De Vera, kuwarenta y dos anyos, parehong residente kan Barangay Basud, Daet, Cam Norte. Sa impormasyon, Enero nuwebe kan magpasiring sa opisina kan C I D G ang personahes kan sarong L P G distributor sa Banwaan asin ipig-report ang ginigibong pamimeke kan tindahan. Sa parehong aldaw, tulos na nagkondusir nin surveillance ang tropa. Alauna nin hapon kan suminunod na aldaw, Enero diyes, digdi na sinakyada ang nasambit na tindahan nin L P G.
Nagbebenta po sila ng L P G Ah, Phoenix yung brand specifically.
Mm-hmm.
Ah, accordingly ma'am sa representative ng Phoenix, counterfeit daw po yung ginagamit nilang selyo, selyo, hindi. So, parang unauthorized selling po yun kasi nga parang ano siya eh, ah, unauthorized yung selyo na ginagamit. Hindi yun galing talaga actually from the Phoenix Petroleum.
Sa parehong aldaw, sunod na sinakyada man kan operatiba ang saro pang tindahan nin peking L P G sa Banwaan na pagsadiri kan nagngangaran na Eric Moreno sa Purok Gis, Barangay otso, Daet, Camarines Norte. Arestado sa operasyon ang twenty-five anyos na cashier kan tindahan na si Josephine Madulid. Sigon kay Benito, bako otorisadong dealer o distributor nin L P G sa probinsya ang duwang nasambit na tindahan. Base man sa saindang ginibong inspeksyon, peke magin ang silyo asin ang mismong tangke kan L P G.
Meron po silang ano ma'am, meron pong tao yung Phoenix Petroleum na pumunta po sa office. Actually sila po talaga ma'am ang complaint nito. Sila yung complainant. Ah, meron po sila yung brand protection agent nila na pumunta sa office, opisina. At uh, naghingi po sa amin ng police assistance to conduct police operation, ma'am. Ah, bypass or entrapment operation against dito sa mga nasabing tao.
Sigon sa tagapagtaram kan B F P Bicol na si Fire Senior Inspector Edgar Tanyahora Junior, saro ang L P G sa mga kausa nin kasulo sa rehiyon. Kaya labi ka importante na napupugulan ang siring kaining iligal na operasyon na masalbar sa lambang konsumidor.
Ay doon po tayo bumili sa mga authorized retailer ng mga L P G and siguraduhin po natin na tignan natin yung mga tangke na hindi siya kalawangin at siguraduhin po natin meron siyang seal.
Mientras tanto, kinasuhan nin pagbalgar sa Intellectual Property Rights of the Philippines ang tulong suspetsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Kampana kan mga simbahan, gagamito na kan singkwenta y kwatro barangay sa Banwaan kan Daraga bilang alarma sa oras nin emerhensya. Si Regine Bue sa detalye.
Gagamito na bilang emergency warning system ang kampana sa lambang parokya sa Banwaan kan Daraga. Ini ang nakapalaman sa Memorandum of Agreement na pinirmahan kan L G U Daraga asin kan lambang pamayo kan Parochial Church sa Banwaan kan nakaaging Miyerkules, Enero diyes. Sigon sa pamayo kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na sa Engineer Brim Dineros, dakula an magiging pakinabang kan kampana sa oras nin mga emerhensya. Arog kan bagyo, pagtuga kan bulkan, linog asin iba pang natural na kalamidad. Sa implementasyon kaya kan full-scale emergency warning through use of the parishes bells, paoro-otrong papabagtingon ang kampana kan simbahan o kapilya bilang senyales kung halimbawa igwang papaabot na natural na kalamidad. Arog kan bagyo, pagtuga kan bulkan, linog, kasulo asin iba pang natural na kalamidad, asin kung kinakaipuhan na kan mga tawo na mag-ebakwar.
Historically, ah, talagang ginagamit na ang mga bells sa churches for emergency information sa barangays. Way, way back before pa, historically nga ni. So, ini, nire-revive ta lang and ah, pinapahiling lang kaini ang ang seryosong intensyon kang L G U to ah, have a better cooperation, better ano, ah, holistic approach duman sa community-based early warning system and better cooperation with the all sectors of the society.
Epektibo man ining lakdang para kay Daraga Mayor Awin Baldo, katunayan sabi niya nakatalaan nindang libuton ang singkwenta y kwatro barangay sa saindang banwaan ngani mahiling an kamugtakan kan mga simbahan o kapilya sa kada barangay. Asin matawan nin kampana an mga mayo kaining kapilya.
Importante ini man samuya ngunyan dahil wala pa kami nailalaag ng mga emergency devices para ipaaram sa tao na may mga nangyayaring sakuna.
Dugang pa kan alkalde, magayon man ining pagkakataon ngani magkaburunyog ang simbahan asin komunidad.
Tagabos ang bagang barangay may kapilya. Ay nang gamito tas iba ba lalo sa Daraga, wala pa man mga gabos may signal. Tapos wala pa man kami na ikakabit ng mga pang-signal sa mga barangay pag may typhoon or emergency. So by way of this ringing the bell na ano na magamit din, at least ma-aware ang mga tao na there's something going on lalo kung may emergency.
Mientras tanto, ay nasambit na Memorandum of Agreement ang inuyunan ni the Reverend Father Ramoncito Segobiense kan Our Lady of Salvation Parish sa Barangay Anislag, Reverend Father Johannes Baraja kan San Pedro Calungsod Quasi Parish sa Barangay Bascaran, Reverend Father Francisco Capil kan Our Lady of the Gate Parish sa Barangay Malabog, Reverend Father Tiuri Camba na nagrepresentar kay Reverend Father Antonio Sial kan Our Lady of the Gate Parish kan Barangay San Roque, asin Reverend Father David Tomas Ramoso kan San Ramon Nonato Parish sa Barangay Tagas. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Delivery truck suminalpok sa sarong harong sa Castilla, Sorsogon. Saro irido. Asin Kasurog Cops Bike Patrol piglunsar kan P N P Bicol sa Legazpi City. Iyan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Delivery truck suminalpok sa sarong harong sa Castilla, Sorsogon. Lubak-lubak na tinampo, pigtutukdong kausa. Uya ang report. Sa mga litratong ini, mahihiling ang sarong nakatagilid na delivery truck sa hampang kan sarong harong na nasa gilid tinampo sakop kan Castilla, Sorsogon. Sa impormasyon, huli kan lubak-lubak na tinampo sa nasambit na porsyon, puminutok ang nasa toong inutan na ruweda kan delivery truck, rason ngani mawaran nin kontrol sa manibela ang driver kaini na naiuli sa pagkakasalpok sa nasambit na residensya alas otso trenta kasubagong aga. Binisto ni Police Staff Sergeant Marlo Carion kan Castilla Municipal Police Station ang driver kan truck na si Arlan Baliat, treinta y tres anyos na residente kan Barangay Calzada, Guinobatan, Albay, na maswerteng nakaligtas sa insidente magin ang duwa kaining pahinante. Mantang lugadan man ang menor de edad na pamangkin kan tagharong na palaog na kuta sa eskwelahan kan madiskwido ang nasambitan na truck.
Sa duman sa may, kaya ano man naka, tanawunon ko po, kaya duman sa may Iglalabahan ko. Biglang may puminutok. Duminalagan ako. Ta, ito, ito, aki ko na soltero.
Istorya kan driver, mahatod kuta sinda nin grocery items sa Sorsogon City hasta kan mangyari ang insidente.
Natakot man ako, kulog man sa kuya na, no, ma, ano ta, may aki man ako. Aram ko po ang ano kan magurang arugaan. Kaya sabi ko kay ma'am, tulos, sorry ma'am, di, di, aksidente ko, pero ano ko po yan, Duwa man akong ganun na pabulong. Kaya aki man ako ma'am na uh, aram ko man ang ano kan magurang.
Sigon naman sa tagsadiri kan nadanyaran na harong, mayo man siyang ibang kamawotan kundi matawan nin asistensya sa liwat na pagpapatindog kan saindang residensya asin masuportahan sa bulong an sa iyang pamangkin na nalugadan sa pangyayari.
Uh, ang maitatao ko lang po na advice sa tuyang mga ano mga motorista, lalong-lalo na sa mga bako man talaga taga dito sa Castilla na napapaagi lang dito kasi medyo dahil hindi nakabisado ang mga dalan dito. Bago po sila maghali sa ibang na destinasyon na lugar, eh, ipag-check po muna nila ang preno, battery, ang gulong sa indang mga lunadan, ang ano po maiwasan sa ang mga arugay ninda inaasahan na aksidente na.
Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan ang driver kan truck. Mantang nasa maray naman na kamugtakan ang menor de edad na nagsapo nin minor injury sa nasambit na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Maria Joson Teves Diversion Road sa Baras, Catanduanes, bukas na sa publiko. Si Nomer Corporal sa detalye.
Opisyal nang binuksan sa publiko ang Maria Huson Teves Diversion Road sa Barangay Osmeña, Bagong Sirang Baras, Catanduanes kasudma Enero kinse. Nangenot sa blessing asin sa ginibong ribbon cutting ceremony si Baras Mayor Jose Paulo Teves the third, kaiba sinda B F P Regional Director Chief Superintendent Ricardo Perdigon, Virac Mayor Samuel Lainez. Presente man sa aktibidad ang mga representante kang D P W H Catanduanes, Gobyerno Probinsyal kang Catanduanes, P N P asin iba pa. May laba ang diversion road na four hundred twenty-six point five meters, asin total na one hundred twenty milyones pesos ang inalokar digding budget. Sigun kay Teves, dakulang bagay nanggad ang pagbubukas kang tinampo. Huli ta saro sa mga pigkakatubang na problema kang banwaan, iyo ang gubot sa trapiko urog na sa kasentruhan, na pigaagihan man pasiring sa banwaan kan Bato, asin iba pang munisipalidad. Apwera kaini, dakulang bagay man ang tinampo para sa mas marikas na pagresponde sa mga emerhensya, urog na sa mga nasa puwerang barangay.
Uh, diversion road na ito, itong Binuong diversion makakatulong para makabawas dahil yung mga business establishment hindi na dito dadaan. Yung mga pang public transport hindi na dadaan sa sentro. Dito na sila dadaan, yung mga private transportation.
Abril dos mil beinte dos kang punan ang proyekto, Disyembre dos mil beinte tres kang ini ang dagos ng mahaman. Isinusog man sa pangarang kang lola ni Mayor Teves ang nasambit na tinampo.
Unang-una, double purpose ito. Unang-una, uh, ito ay panangga din sa baha. Kung nakikita nyo, nandiyan po yung uh, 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 river at uh, isa rin itong uh, panangga at flood control. At the same time, para hindi na po tayo mag-widening ng one meter sa left, one meter sa right, is halos two meters ang mawala at yung mga bahay na matatagal nang nakatayo is uh, maapektuhan sila.
Naging posible man ang proyekto huli sa esfuerzos ni T G P Party List Representative Jose Bong Teves Junior asin ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na labing pigpapasalamat kang lokal na gobyerno.
Siyempre nagpapasalamat tayo sa D P W H, kay uh, Deputy Majority Leader Congressman Bong Teves, at siyempre kay Chairman Committee ng, uh, ng uh, Congress, si Congressman Zaldy Co, sa pagsuporta sa mga programa ng ating bayan sa Baras at sa pagpapatayo nitong diversion road na ito.
May second terms at uh, itong uh, nineteenth Congress, itong year twenty twenty-two, nagpalagay ulit tayo ng sixty million pesos sa tulong ni Congressman uh, Zaldy Co na siya po ang chairman ng appropriations.
Naging uh, uh, na-realize, no, for the help of the Committee on Appro, and that is why saro pong dakulaon na development ini sa saro pong island province, sa saro pong sadit na munisipyo sa probinsya kan Catanduanes, precisely for the purpose of uh, uh, to boost the tourism and uh, of course, sabi nga ni, ni Mayor uh, Paulo, uh, ini man makakatabang dahil sa paghiwas kan uh, trapiko duman po sa nasabing munisipyo.
Mientras tanto, apwera sa pagiging diversion road, plano man kang lokal na gobyerno maging ecotourism site ini, huli sa gayon kan mga umahan, asin kabubuldan na nakapalibot digdi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ngani mas maging ugos ang komunidad sa kapulisan asin para sa mas epektibong kampanya kontra kriminalidad, ipiglunsar kasubagong aga ang Kasurog Cops Bike Patrol kan P N P Bicol sa Legazpi City. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Pinanginotan ni P N P Bicol Acting Director Police Brigadier General Andre Dizon ang formal na paglunsar kan Kasurog Cops Bike Patrol kasubagong aga sa laog kan Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Soft launching pa man sana ini. Alagad magiging parte ini kan urualdaw na rutin kan kapulisan sa lambang Police Provincial Offices sa Bicol. Total na twenty Kasurog Cops Bike Patrol ang inilansar sa aktibidad na malibot sa mga estratehiko asin pinakapigtatawong lugar sa Daraga asin Legazpi City.
Sigun sa direktor, saro ini sa mga nahihiling niyang lakdang ngani mas mamatean kan komunidad ang presensya kan kapulisan. Siring man na magkaigwa nin mas pusog na koneksyon ng P N P sa lambang Bicolano.
May tinatawag tayo, ma'am, na nasa sariling bakuran natin, dapat uh, yun doon natin sisimulan yung kasipagan, yung pagiging role model ng isang pulis po. Yung sinseridad mo sa pagsiservisyo, yung uh, morally convinced ka na ginagawa mo yung uh, trabaho. So,
Very uh, satisfactorily, sir, because uh, when we uh, went around this morning, we have uh, felt the appreciation of the public.
Taong mil nobesyento nobenta y siyete, kan inot na ibusol ni Police Brigadier General Dizon ang pagpapatrolya gamit ang bisikleta. Asin tinawan buhay niya iniliwat ngunyan para sa mas mahiwas na serbisyo kan kapulisan sa komunidad. Apwera sa bintahe ini sa salud. Nagtutubod man si Dizon na epektibo ini sa pagpuho nin kriminalidad. Siring man na tiwala an opisyal sa kapabilidad kan sa iyang bike patrollers.
Uh, I, I've uh, started uh, joining the bike patrol since nineteen ninety-seven when I was the A D C A B of the District Director of uh, Manila Police District. Okay. Then when I became the District Director of Manila Police District, I revived this bike patrol until such time I was uh, designated as the Acting Regional Director of P R O five.
Mientras tanto, apwera sa bike patrolling, plano man kan direktor na maibalik ang motorcycle patrollers. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Danica Garcia. Salamat!